Sa aton na daw na tukaron, mga kabuinun, ana sa aton na topic nguan sa segment tang Isyen Ta Daw didi sa Good Morning uh, Buhi. Kasuodma, mga ipatngod, uh, Agosto disinwebe, aldaw na Lunes, ipinasar na niya na Sangguniang Bayan ana usad na resolusyon na nagitao ning otoridad ki Mayor Rey Lacoste na magnegosyar sa Development Bank of the Philippines ag sa Land Bank of the Philippines tanganing makasecure ning loan sa kantidad na seisyentos singkwenta milyones de pesos para sa unom na development projects didi sa satun na banwaan. Ay aba ha, talagang uh, ipinagipirit, mga kabuinun. Ana sponsor niyading uh, nasabi nang resolusyon amo si Konsehal Catherine Martinez. Ading nasabi nang lakdang niyading S B nin huli sa surat ni Mayor Lacoste sa Sangguniang Bayan petsado Agosto disisais, kaso nagtalikod na Biyernes, ag naresibi niya na Sangguniang Bayan Agosto disisais, dos mil beintikwatro sa oras na alas otso sa pita. Ha? Kasudma. Sigun sa surat ni Mayor Lacoste, ana L G Us kuno pwedeng magkrear ning pagkakautang ag mag-avail ning credit facilities para sa infra ag socio-economic development project sa mga panggobyerno ag pribadong bangko ag iba pang mga lending institution na kinsari otorisado man niya na ana mga L G Us nang mag-aproprar ning twenty porsyento sa regular income niyadi para sa pagbayad ning utang o yupiba anong debt servicing. Ading nasabi nang basehan susog sa Local Government Code. Sigun pa sa surat ni Mayor Lacoste na ading Land Bank of the Philippines ag ana Development Bank of the Philippines anas mga government financial institutions o korporasyon na nagisignify ning interes sa pag-opreser ning asistensya pinansyal sa paagi ning utang tanganing mapakaskas ana infrastructure, environment ag socio-economic uh, development niyading uh, mga munisipalidad. Sa surat ni Mayor Lacoste, sa kanyang pinaglista ading mga minasunod na proponidong proyektos na kin makautang, mga kabuinun, didi gagastuson. Mantang indi man niya pinagbutangan ning total amount, kaso pinagkwenta ta, nagikantidad adi ning seisyentos milyones de pesos. Okay, uno po, mga kabuinun, ading nasabi nang mga proyekto. Okay. Uh, proposed project, Project A, A point one lot acquisition, thirty-six thousand three hundred fifty-four square meters, twenty million. A point two, Establishment of Central Business uh, District, C B D Market and Intermodal Transportation Terminal, located at San Jose Baybayon, Buhi, Camarines Sur, one hundred eighty million. Project B, B one, Lot Acquisition, two hundred uh, square meters, sixty million. B point two, Construction of Sanitary Landfill sa Makaangay, Buhi, Camarines Sur, two hundred forty million. Project C, C one, Construction of Common Usage Wharf with Fish Landing Food Terminal Facility, Santa Elena, Buhi, Camarines Sur, thirty million. Okay, sunod. Project D, D point one, Establishment of Agrotourism Farm, Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, twenty million. Project E, Acquisition of Lot, one hundred uh, square meters, twenty million. F point two, Establishment of New Municipal Public Cemetery, Sagrada Familia, Buhi, Camarines Sur, thirty million. And Project F, E point one, Acquisition of Lot, thirty-nine thousand uh, square meters, twenty million. And E point two, Establishment of New Government Center, San Jose, Baybayon, Buhi, Camarines Sur, thirty million. Ha? Sabi ta ngani mga kabuinun, dawa di pinagbutangan ni Mayor Lacoste ning total na kantidad sa ato na kwininta. Ha? Sana buko man na uh, patalyo sa ato na calculator. <laughs> Nagiabutan din ning six hundred fifty million pesos. Sa closing niya surat ni Mayor Lacoste, nagiayat iya sa Sangguniang Bayan na magpasar ning usad na resolusyon na tawan iya ning authority na magnegosyar sa nasabi ng mga institusyon pinansyal sa proponidong pag-utang. Ag para kuno maka-apply o maka-request sa Bureau of Local Government Finance ning net debt service ceiling and borrowing capacity ag Monetary Board opinion gikan man sa Bangko Sentral ng Pilipinas. This time, mga kabuinan, Sa surat na adi ni Mayor, iya na mismo ang nakapirma. Eda na yo by authority of the Mayor na pirming pirmado sana ni Municipal Administrator Edmundo Butsa Malaya. Ading nasabi nang resolusyon niya na S B, kinbaga sa weather system mga kabuinan, ha, kamugtak kaning panahon, dating amihan, bigla sanang naging abagat. <laughs> Tay nga mga kabuinan, kin mararumruman ninyo, agko na baga dati ng proposal si Mayor, niya ding nasabi ng proponidong loan, na kinsari ipirese na baga niya to ni Mister Edwin Salvamante, alagad na pending adi sa komitiba ni Konsehal Cathy Martinez aga Konsehal Eddie Misalutsa, ta nag-ayat sira ning feasibility study ag iba pang mga required documents. Alagad yung primerong surat ni Mayor, niayat na tulos iya ning otoridad na mag-loan na tulos sa D B P ning kantidad na seisyentos milyones de pesos para sa mga development projects. This time, mga kabuinan, sa surat ni Mayor, six hundred fifty milyon na. Kinbaga, ah, narugangan ning singkwenta milyones de pesos. Kinbaga, ura mismo pipirit, pipwersa ag uda na choices, hindi ana D B P sana. Amuan nyo sa primerong proposal. Sa ikaduwang proposal, ana pinagiayat na sana ni Mayor nauna, ana authority to negotiate. Ha? Nakinbaga siguro na pag-isip-isip ni Mayor Lacoste na sala yo sa kanyang prosedimyento niya tong primerong proposal. Urog na ta pinagparatukar tadi ag nabantog ading nasabi ng issue sa Bandilyo News Maglites de Lima ag sa Buhi Forum. Na maski yung Sangguniang Bayan mga kabuinon enterong nataraka, ha? Uda sira pagkakaisi niya tong detalyes niya tong six hundred million kinbaga sa kuwa baga nasindakan sa kurbada, ha? <laughs> Uno daw mga kabuinon na na itsura, ha, ning usad na S B member na nasindakan sa kurbada, ha? <laughs> Ha? Sa primero sa primerong proposal mga kabuinan, ang nakakaisi sana si Mayor Lacoste ag si Mister Salvamante. Maski ngani kuno si Municipal Administrator Boots Malaya na among uh, nagpirma in behalf by the authority of the mayor, uh, kaso nagkaagko ning hearing, hindi man niya isi ana detalye, ha, niya di nga primerong proposal. Na sa pagkita ko mga kabuinan, agko kapareho, ha, pareho man sana niya ding bagong proposal ni Mayor. Sana yung primero authority agad, ha, agad-agad, ha, kin sa pangingintra, ha, primero pa sanang uh, uh, primero pa sanang uh, mabisto yung babae. Gusto mga kabuinan mag-honeymoon tulos, ha?
<laughs> Ha, uda basang ah, courtship, ha? Uda basang date, ha? Di basang nagkasal, da basang opreser ning pagkasal. Gustong sabihin, kuwa ning ah, honeymoon tulos, ha? <laughs> Alagad ading ikaduwang proposal, mga kabuinan, nagkurukibra. Ha? Back to basic, ha? Nagbalik sa step one, which is good, mga kabuinan, ha? Tawan na no yan ng authority na magnegosyar. Yan na pag-isip-isip <laughs> gayud, mga kabuinan, ha? Niya ding sa ato na mayor. Ag ah, this time, ako na ngayang magsurat, ha? Sabi ni mayor, ako na ngaya ah, mismo magpirma niya na surat. Tanganing ah, nga di na pag uh, dimalason, ha? Ana uno man na proposal ta, ha? <laughs> Da man niya ang tanto, mga kabuinan, ha? Ana importante, ana intent, ha? Ana intensyon, ha? Kinuno man na proposal. Pero mas maray kinta na talaga na pag agusurat, mga kabuinan, agko pinag-request, ha, na uno man na authority or uno man na legislative ah, proposal ana hepe ehekutibo, dapat ana magpirma talaga iya mismo, ha? Pareho niya itong mga nakaaging administrasyon, kaso ako Sangguniang Bayan member pa, talagang yung mismong alkalde. Urog na, mga kabuinan, kin ana usipon paninintabo. Okay? Kaya gayud from six hundred million sa original na proposal naging six hundred fifty million, ha? Naging six hundred fifty million na. Yung original six hundred million sana. Nadagdagan ng fifty million ta nakarugang na baya ana bagong public cemetery sa proposal. Ha, nadagdagan, ha, bagong public cemetery sa proposal. Ha, arog niya itong pinagpresentar ta kay na. Wali na sana sa ato na ah, nagkakapirang reparo, mga kabuinan. Primero, uno ta ana Sangguniang Bayan pakaresibi niyo surat ni Mayor Lacoste, insigida nagpasar ning resolusyon, ha? Sigun ki Konsehal Maria Bella Nonato, niunga man kintaan iya sa author na si Konsehal Martinez, alagad hindi man kuno adi nakakasimbag, ha? Ni para simbag kuno sa sa kanya si Vice Mayor Jofred Balagot. Gustong sabihin among ni para justify. Como solo-solong oposisyon si Nonato, puwersa na ipinasar na anang mayoriya sa nasabi ng ading nasabi ng resolusyon. Ah, dapat kinta na i-refer na na ni Vice Mayor sa Committee on Appropriation and then ah, pinag-reconcile ah, yung mga findings niya itong nakapending agading bagong proposal. And ang basang kintaan na nag-unga, ah, pareho niya itong unga ni Konsehal Nonato na what uno nang nangyari niya itong nga primerong proposal. Baka daw mga ipatngod, ha?
Amo kinta na na, na pinagkonsiderar na na. And then sa committee level, ipinabano o pinatabi-tabian ang Local Finance Committee. Ha? Ta dawa adi mga kabuinun authority, although resolution of authority to negotiate, kinakaipuhan pa man dayday mga kabuinun na preparado kita. Ha? Uno agko feasibility study. Uno tapos na yung sa ato na land use, ha? Yung comprehensive land use plan. Tama ding mga ayaton, mga kabuinon, niya itong uh, uh, Bureau of Local Government Finance. Amo di ayaton niya itong Central Bank of the Philippines, ha? O Bangko Sentral ng Pilipinas. Kinta na, nagkaagunaw na ning uh, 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 bagong uh, committee hearing, and then uh, adtong pending, ha? Atong uh, pending uh, proposal, yung original proposal, ipinag uh, terminate na na kintaan na, ha? And then mo din ang pag-usipan na ding bagong proposal. Taadto, sala adto eh, ha? Tayo piayat tulos ni Mayor Lacoste nyo primero, mag uh, uh, tawan na tulos siyang authority na mag-loan na tulos, ha? Didi sa bago niyang proposal, mag-negotiate sana. Mo di tama mga kabuinan. Alagad, uh, although re- resolution to negotiate pa man sana, ana maraot sana ta na sanggunian dawa enterong uh, bungaw sa detalyes niya na loan, hindi man basang sira nag-unga-unga kin ading nasabi ng mga development projects, amo daw talaga ana priority niya na banwaan na Buhi. Uno daw mga kabuinon, ading mga development projects na adi nakasurat daw sa Comprehensive Development Plan o ading C D P. Adto na daw adi sa investment plan na aprobado niya na Local Development Council. Uno ago na daw uh, kakayahan ana sa ato na banwaan na mabayadan ading nasabi ng kadurudakong kantidad na six hundred fifty million pesos. Uno daw talaga mga kabuinan. Amo daw talaga di ana priority niya na sa ato na banwaan, nakinsari sanitary landfill o buko kaya Lake Buhi Rehabilitation. Alin daw mas priority ha, sa presenting one, sanitary landfill o Lake Buhi Rehabilitation? Ha? Pirming nagkakaago fiscal, sabi niya mga otoridad, mga kabuinan, polluted ng Maraya Lake Buhi, ha? Kaya nga ni kadakol water, ha? Kadakol dakol ngwan water sa Lake Buhi, ha? <laughs> Ana gustong sabihin mga kabuinan niya water, water lily, ha? Tading kitang mga buinan, malahilig tang magpara shortcut, ha? Makulang ang sa aton na minsan na mga word, ha? Ha? Minsan nagigibo kumanaan, ha? Anak kagawad nagiging uh, uwad, ha?
Water lily, water. Ya? So, mabalik kita sa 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 na topic. Uno daw kinamunaw ng tawan ning uh, priority ana Lake Buhi Rehabilitation. Amo dia Buhi, mga kabuinon. Ana income pagbuhay niyan, mga Buhinon, buko man nga min nakadepende diyan sa lawod, ha? Ano sa ato na ekonomiya. Ano sa sanitary landfill, mga kaipuan, mga kabuinon, maray man puan. Kaya lang ana nga gauno na kadako ana residual waste na na-generate niya na Buhi. Ana residual waste, mga kabuinon, amo to yung mga mga rigsang, mga kabuinon, na napili na, yung mga nalulupa pinag uh, uh, recycle na. Ha? Yung mga di nalulupa, ha? Yung arog niya mga plastic, uh, et cetera, et cetera, ipinabakal na, mga kabuinon, ha? So, uh, ano natutudan niyan, yung residual ag iba pang yung mga has- hazardous and toxic waste. Question, gauno na kadako ana o ana volume niya na basura sa sa ato na banwaan para magpagibo na kita ning sanitary landfill? Agunguan, mga kabuinon, na pwede kang maki-combine na sana sa ibang L G U, tangani yung mga residual waste adto na sana ipag-umot, magbayad na sana na L G U ning agbay na kantidad. Okay. So amuan. Ikadua, kaipuan daw na mag-establisar na ning bagong government center diyan po sa Baybayon. Ading government center, mga kabuinan, amo munisipyo, ha, ading old and new municipal building. Ang iba pang mga opisina sa national government agencies na kita, arog niya na D T I, et cetera, et cetera. D A R, ha, o watershed, example. Dadaraon na kuno adto sa baybayon, ha? Aabandonaren na ding bagong uh, munisipyo ag lumang munisipyo. O kaya, mga kabuinon, ha? Kay pa na daw, mga kabuinon, gaano nakadako ana organisasyon, ana mga empleyado niya na munisipyo tanganing mag-establisar na ning bagong government center. Amo na mga dapat tawan ning consideration. O kaya man, mga kabuinon, mas importante gayod na mag-establisar na kita ning Buhi Community Hospital na kinsaari twenty-four oras ang serbisyo urog na sa panahon ning emerhensya. Agko bulong, agko mga laboratory equipments, kumpletong pasilidad. Okay? Arin daw dyan, mga kabuinon, ana mas priority? Uno ta kaipuan na mag-establisar ning agrotourism farm sa Santa Justina, samantalang agko na baga eksistidong agrotourism farm sa Salvacion, na kinsaari, mga kabuinon, ading nasabi ng uh, raga uh, na bakal niya na lokal na gobyerno, hindi ako nasasala sa panahon niya tong primerong trenyo niya din ni Mayor Lacoste.
Uno ta kaipuan pang mag-establisar ning fish landing, food terminal, samantalang agko na baga food terminal ag fish landing diyan sa Santa Elena. Ha? Pinag-i-improve ngani, mga kabuinun, ha? Yung mga nagseeng kaso mga aktibidades nya piyesta nya Santa Elena, makikita ninyo pag kamo magleeg sa lawalang parte, papunta kamo sa uh, papunta po kamo diyan sa uh, Barangay Hall nya Santa Elena. Ayan, ha? So, buko daw adi duplication, mga kabuinun. Ha? Pag uh, sayang o pagsayang niya na pundo ning banwaan. Tay nga, mga kabuinun, ta kaipuan na daw niya na lokal na gobyerno na mangutang. Uno, ta hindi na na mangayat. Ha? Sa provincial government, sa national government, total, mga kabuinun, si Mayor Lacoste baga, amo na presidente niya na League of Municipalities Camarines Sur Chapter. Ha? Malakas ki eh, si Mayor Lacoste kay sa mga Villafuerte. Ha? Usa diya sa favorite uh, son, golden boy niya mga Villafuerte. Uno ta di na na ayato na ding nasabi ng kantidad. Ha? O kaya dawa agbaya na kantidad. Ha? Adto sa terminal, mga kabuinon, ag sa market, da ko niyan to uh, kontra. Ha? Ta kaipuan talagang ading sa ato na sa aran didi mai-relocate na. Ta na, nakakaruga nga di sa pollution niya na Lake Buhi. Okay, mga kabuinon. Buka man po maraot ana mag-loan o mag-utang. Ta nakabutang man po an sa local government code aga kaipuan maning usad na L G U arag ning usad na pamilya na kita mga mangutang. Sabi nga ni, ni Mayor, para kuno mapakaskas, ma-accelerate ana socio-economic environmental development program niya na sa ato na banwaan. I agree. Kaya lang dapat gayod hindi nga kami nakaisipan o development project ubuson sa pangutang, pangungutang. Sa kita ko kaya niya di, mga kabuinan, ta paburubago ana pares, paburubago ana kaisipan uh, niya na sa ato na lokal na gobyerno. Sa pagkita ko, uda po adi tultol na pagplano ana sa ato na lokal na gobyerno sa mga development niya ding sa ato na banwaan. Kinbaga, kinuno sanang maglaag sa isip, agko sana nag-inging o nakita sa ibang lugar, amo man ang nagigibuhon. Dapat kaya, piuan adi ninyo, mag-urosip, uh, paaprubaran sa Local Development Council, ha, ipabano yung mga punong barangays, yung mga N G Os, non-government organization, ag ipresentar sa publiko, ha, magkondusir ning usad na public hearing o public consultation, tanganing agko adi pibanong transparency. So, amo po ang mga kabuinan ana uh, maray na bareta uh, o maraot na bareta, depende po sa sa inyong outlook. Kamo po mga kabuinun, ah, bilang mga syudadano nyading sa atun na banwaan, bilang mga taxpayer, uno po ana masasabi ninyo sa nasabi nang ah, issue na sa atun na pinagpresentar didi po sa sa atun na Good Morning Buhi live stream program na segment na Isyen Ta Daw. Ayan ha, sige mga kabuinun.